Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinagkaguluhan nga daw po si Tyrese Haliburton sa social media. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang gagawing trade ng Los Angeles Lakers ngayong season sa kupunan ng Utah Jazz. Matagumpay nga mga katrops, na na-upset ng Indiana Pacers ang Boston Celtics sa kanilang quarterfinals game ng in-season tournament sa score na 122-112 sa pangunguna ni Tyrese Haliburton na nakapagtala ng triple-double sa kanyang 26 points, 10 rebounds at 13 assists sa kanyang 10 out of 18 shooting, kasama na dyan ang kanyang ginawang 4-point play na siyang naging rason bakit sila lamang bigla sa huling mga segundo ng kanilang laban. At dahil nga sa kanilang pagkapanalo ay didiretso na nga sila sa Las Vegas para sa semifinals ng in-season tournament kung saan kakalabanin nga nila dito ang mananalo sa magiging laro ng Milwaukee Bucks at New York Knicks. At kasabay rin nga ng pagkapanalo ng Indiana Pacers ay agad-agad nang ang pinagkaguluhan sa social media ang kanilang batang superstar na si Tyrese Haliburton, gayong ito nga talaga ang literal na bumubuhat ngayon sa kanilang kupunan. Yes, pinuri nga siya ng napakaraming mga fans, NBA analysts at maging mga NBA players dahil sa ipinakita nitong nakakamanghang performance kontra sa top 1 sa East na Boston Celtics na magfo-focus na lamang sa kanilang mga susunod na regular season game matapos silang malaglag sa in-season tournament. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa gagawing trade ng Los Angeles Lakers ngayong season sa kupunan ng Utah Jazz. Ayon nga mga katrops, sa ibinulgar na balita ng sikat na NBA insider na si Jovan Buha ng The Athletic, kasalukuyan pa rin naman nga daw pong tinitingnan ng front office ng Lakers kung ano nga ba ang pangangailangan ngayon ng kanilang lineup. Pero sa kabila nga niyan ay minomonitor pa rin nga ng kanilang team ang trade market. Sa katunayan, nakabantay na nga sila ngayon sa mga katulad na kupunan ng Toronto Raptors, Washington Wizards, Utah Jazz, Brooklyn Nets at Charlotte Hornets na inaasahang magpapamigay ng mga magagaling na player sa pamamagitan ng isang trade. Kaya meron pa rin naman ng posibilidad na gumawa ng trade ang Lakers gaya ng ginawa nila noon na pagkuha kay Rui Hachimura mula sa Wizards. At as of now nga ay ang kupunan nga daw po ng Utah Jazz ang pinaka-target nilang maging trade partner since napakarami nga itong player na pinaniniwalaang maititrade ngayong season at makakapag-ambag ng malaki sa Lakers katulad na lamang ni Jordan Clarkson, Collin Sexton, Kelly Olynyk, Talen Horton-Tucker, at si Simone Fontecchio.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.